Hello guys, magluto tayo ng tinabal, guys. Ito yung ating ilagay sa ating tinabal. Oh. Kamatis, sibuyas, sili. Last natin ilagay yung ampalaya at saka itong calamansi juice. Ito yung tinabal, guys. Let's do this, guys. Iprito muna natin ang tinabal. Dibasaan ko na to. Kan pa to sa Bohol. Ito na lang yung last. Kumulo na siya, guys. Ilagay natin yung sibuyas, kamatis, sili, at saka lagyan natin ng yung itong calamansi juice. Ayun guys, ilagay natin sunod yung ating ampalaya. Ano muna natin yan.